Ay, mag gukod. Ay, dagan lagi.
Bana.
Di makulatan man gyud mo kay unang-una wa mo'y lisensya. Ikaduha, kabalo mang wa mo'y lisensya, gaangkas pa gyud mo way helmet. Kong amigo. Oy, nadakpa na po na akong amigo. Asa na po side mirror na. Ay, lisensya lagi. Wala po kay lisensya pod.
Kaya minsan sabay-sabay na silang pumupunta sa police station. Alright mga kasikop, magandang magandang gabi ulit sa inyong lahat. Kagabi ay night shift yung duty natin at medyo maulan. Kaya sa lahat ng mga motorista dyan, ingat-ingat sa pagmamaniho. Medyo madulas ang kalsada natin ngayong gabi. As usual sa ating duty, sa araw man o sa gabi, nag-iikot-ikot pa rin tayo dito sa ating kalsada. Saktong-sakto, tumigil na yung ulan, pwede na tayo makapag-ikot-ikot sa ating area of responsibility. At sa mga ganitong oras, focus muna tayo dito sa downtown. Dito kasi yung maraming tao at kailangan natin ng dagdag police visibility. At bilang motorcycle anti-street crime operative, isa sa mga tasking natin ay ang mag-implement ng mga ordinance dito sa kalsada. Kaya may dala-dala kaming ticket habang nagro-ronda. Minsan ay nag-iikot or minsan tatambay tayo sa isang area upang makapagsita. Pero huwag kayong mag-alala kung kumpleto naman kayo nagmamaniho dito sa ating kalsada. Kahit ilang ikot o padaan-daan kayo sa amin, hindi naman kayo masisita.
Og atong tambayan sa dire.
Katulad na lang nito, ito yung pinakauna nating nasita. Yung nasa gitna, walang suot-suot na helmet na dala-dala.
Dapin, dapin, dapin na, dapin na. Dapin na, dapin na.
O diba, sa dami ng motor at sasakyan na dumaan, sila talaga yung masisita kasi walang suot na helmet yung isa. At may sinita rin tayo ditong sasakyan kasi yung ilaw niya, isa lang. Sira ata yung kabila.
One eye.
Bago tayo bumiyahe, i-check natin yung mga sasakyan natin o yung mga motor kung maayos ba yung ilaw.
Ah.
Katulad nito, baka pagkamala na motor, mag-cause pa ng aksidente.
Mayong gabi eh. Yes, ma'am, mayong gabi eh.
Sticker, sir.
Wala, di naman ko tigdala og duty, ma'am ba? Paggabi eh, ma'am.
Oh, shit. Pwede ka mapipicture?
Teka. Okay na, okay na.
At salamat din nga pala sa mga nakaka-appreciate sa atin.
Sige, ma'am. Salamat.
At may mga di rin inaasahan na ganitong senaryo.
Shh, tayo na, na, na.
May mga biglang humihinto or bigla na lang itong umiikot at tumatakbo.
Oy. Eh.
At alam nyo naman siguro kung bakit nila ginagawa ito.
Oy.
Ito yung mga nagmamaniho na alam natin na hindi talaga kumpleto.
Ay, balik tayo na. Ay, mag gukod. Ay, dagan lagi.
Nagtangka pa talaga itong tumakbo.
Di.
Buti na lang napakiusapan natin at dumiretso.
Dagan gyapon ka, gukod na ta.
Kaya ito yung paalala natin sa ating mga motorista.
Oh, wala man na di ay.
Kung may violation man kayo, tanggapin nyo na lang. Huwag na huwag niyong subukang tumakbo o magpahabol.
Lagi, ay nag-action og dagan kay kabalo naman mo, mali naman yun ha.
Delikado yan, baka pagdudahan pa kayo.
Ay, ang pangutana nako, nari kay lisensya. SP? Ya dili man imo ha, iya man eh. Pero ikaw may ga-drive so naka lisensya lagi, naka lisensya wa.
Bana.
Di makulatan man gyud mo kay unang-una wa mo'y lisensya. Ikaduha, kabalo mong wa mo'y lisensya, gaangkas pa gyud mo way helmet.
At tulad nga ng sinabi ko, hindi lang isang area yung ating tinatambayan. Iniikot-ikutan natin yung mga maraming mga tao, mga establishment na bukas pa sa ganitong oras. Sabi nga nila, prevention is better than cure. At wala ka naman sigurong ikakatakot kung may makita ka mang pulis na nag-iikot sa kalsada. Depende na rin siguro kung ikaw dyan mismo may tinatagong agenda. Di mo rin maiiwasan na may makakasalubong ka na ganitong mga motorista. Kaya sila mismo yung nasisita kasi kitang-kita naman yung mga visible na violation niya.
Ay, akong amigo. Oy, nadakpa na po na akong amigo. Nasa man asa na po side mirror na.
Minsan sinisip-keeping muna natin yung mga motor lalo na pag hindi kompleto, lalo na yung walang mga lisensya at walang mga rehistro. Pero malalaki man o mababae, pag mayroon tong violation, sinisita natin yan. Tulad na lang nito, yung angkas niya walang helmet.
Ah, helmet ka. Oy.
Tapos malalaman mo na lang sino pa yung walang helmet, wala pang lisensya.
Ama yung helmet. Ay, lisensya lagi. Wala po kay lisensya pod.
Kaya minsan sabay-sabay na silang pumupunta sa police station. Mas mabuti na rin yung ganito para maramdaman nila yung konting lesson.